Ito naman po yung mga pagkain po, galing po kay Miss Karen Joy Lambino. Miss Karen Joy Lambino po.
Salamat, madam, sa pagkain na binigay mo sa amin dito sa aming community.
Yes, yes po, yan. Galing naman kay Miss Karen Joy Lambino. Yan, yan.
Sana po wag po kayo magsawang tumulong dito sa aming community.
Yan, yan po.
Misap ka mapare.
Yan, yan sila madam. Oh, suot-suot na. Yan.
Ilan supot to, sir?
Oh, yan, start na po. Oh, sige po, yan. Yan, yung pagkain po na galing po kay Miss Karen Joy Lambino. Go! Yan, yan po. Na po yung distribution. Yes. Oh, yan. Yes.
Dakal, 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 dakal.
Yan, yan po.
Walang babalik-balik.
Oh, walang babalik. Isa lang.
Ikay mag-maintain kayo, ikay mag-maintain.
Tapos, okay na. Yan po. Oh. Yan, yan po yung Miss, galing kay Miss Karen Joy Lambino po. Pagkain po para sa mga bata.
Salamat, ma'am. Salamat po sa foods na binigay mo sa amin.
Yes, ayan. O, pag sobra po yan, pati matanda, pwede na po. Pag sobra po.
Pag sobra, kaming matanda.
Yes. Yan, marami po tayong napasaya. Yan, ang goal po ng Lambino Corpus Vlog ay makapagpasaya po tayo, marami po tayong matulungan. Kung meron man pong gusto po dyan na tumulong po mag-donate, sabihan nyo lang po ako, pwede ko pong pick upin or pwede nyo pong actual po na idala rito. Pwede nyo rin po ako samahan para mag-distribute. Yan, yan po. Yan po, padala po ni Miss Karen Joy Lambino. Yan, yan po.
Oo. Doon ka, doon ka.
Yan, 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 yes.
Oh, bata, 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 bata.
Pare, naka-live magaya. Wala niya nga taga dito makikilsila.
Yan, yan. Oh. Op. Yan. Sana magsakto, sakto. Sana sumobra.
Para may matanda, sir.
Yan, Karen. What's up, Karen? Yan. Yan, susunod na magbibigay si Tita B. Yan.
Oh, bawal!
<laughs> Yay! Yes! Oh, may sobra sa bata. Kasi ngayon po, linggo po, pag linggo po, wala po yung mga iba.
Yan po. Yan, salamat. Karen, salamat. Tita B, ikaw susunod, Tita B.
Oh, sir, wala na po yung bata, matatanda naman.
<laughs> Opo, sige po, sige po. Okay lang po.
Oh, matatanda.
Yung kaya lang, yung kaya. Yung kaya lang.
Kahit wala tayo, basta mabigyan natin yung mga kabarko natin.
Yes, para mapasaya lahat. Mahalaga, happy. Mahalaga, happy. Yan. Yan, paubos na po. Sana, yes. Yan, maraming salamat po sa lahat ng magsishare at nagsishare, sa lahat ng nakapanood. Follow, like, and share po. Lambino Corpus Vlog po. Yes, yan. Yes, marami tayo napasaya uli. Yan, kaya happy, happy rin tayo. Yes, yan. Yes, yay. Yan si nanay. Opo. Yan, yes. Marami uli tayo napasaya. Yan po, salamat po. Salamat sa inyo lahat. Yan, salamat po. Yes, ang saya-saya.
Okay.
Yes, ang saya-saya.
Salamat po sa tulong na binigay niyo sa amin dito sa aming community.
Yan, salamat Karen.
Sana po marami pa po kayo matulungan na kagaya po namin dito sa Dueg, Sitio Dueg.
Yan, si Kuya.
Thank you, thank you, thank you very much. Maraming maraming salamat.
Wala, may gusto ito.
Yan.
Kukunin ko na.
Salamat. Salamat po sa binigay niyo na foods. Marami na pong natutulungan to. Mabubusog na po kami.
<laughs> Salamat po.
Ayos na po kami. Salamat.